Sa mundong puno ng ingay at gulo, laging may mga taong walang respeto at walang pakundangan. May mga taong handang manira ng kapayapaan mo, sisigaw ng insulto, at babatikusin ka kahit wala silang sapat na dahilan. Pero ang tanong, kaibigan, paano mo sila haharapin nang hindi nawawala ang dignidad mo at paano mo sila mapapatahimik nang hindi ka bumababa sa antas ng kanilang kabastusan? Kung minsan, mas mahirap ang manahimik kaysa sumagot at mas mabigat ang pagpipigil kaysa magpahayag ng galit. Ngunit ito ang tunay na lakas na itinuturo ng mga Stoic, ang pagpapanatili ng kapayapaan sa sarili kahit nasa gitna ng kaguluhan. Hindi sa lahat ng pagkakataon kailangan mong sumagot at hindi sa lahat ng pagkakataon kailangan mong makipagtalo, dahil ang pinakamabisang paraan para patahimikin ang bastos ay hindi lamang sa salita, kundi sa presensya, sa pag-uugali, at sa paninindigan mo sa harap ng gulo. Kaibigan at kapatid, muli inaanyayahan kita na mag-subscribe sa ating channel para lagi kang updated sa mga bagong videos na aking gagawin at babago sa pananaw mo sa buhay. Ang tunay na laban ay hindi lang nasa labas kundi nasa loob. Hindi natin kayang kontrolin ang asal ng iba, ngunit kaya nating kontrolin ang ating tugon at ang tibay ng ating isipan. Kaya bago tayo magsimula, ihanda mo ang iyong puso at isipan at hayaang ang mga aral na ito ay maging gabay mo sa pagpapanatili ng iyong dignidad at kapayapaan. Number 1. Piliin ang katahimikan bilang sandata. Kapag may taong bastos at walang respeto na sumubok guluhin ang iyong kapayapaan, madalas ang unang damdamin ay galit. Gusto mong gumanti, gusto mong iparamdam na hindi ka dapat minamaliit. Ngunit dito nasusubok ang tunay na lakas ng loob, sapagkat ang pinakamadaling paraan ay ang sumagot ng masakit, pero ang pinakamahirap at siya ring pinakamarangal ay ang manatiling payapa. Para sa mga Stoic, ang katahimikan ay hindi pagtakas. Ito ay isang sining ng pagpigil at tanda ng pag-angat ng espiritu. Ang taong marunong manahimik sa harap ng insulto ay mas malakas kaysa sa mandirigmang nakapagpabagsak ng daan-daang kaaway, sapagkat ang pinakamahirap talunin ay hindi ang ibang tao, kundi ang sarili mong emosyon. Si Epictetus ay minsang nagsabi, "Kung may magsabi ng masama tungkol sa iyo, huwag kang magalit. Sa halip isipin mo kung hindi ba mas totoo pa ang iba sa mga sinasabi niya." Ang aral nito ay malinaw. Hindi lahat ng salita ng bastos ay dapat mong timbangin. Ang ilan ay hungkag at ang ilan ay maaring maglaman ng katotohanang makatutulong pa sa iyong pag-unlad. Sa parehong paraan, ang katahimikan ay nagiging bakod na pumipigil sa kasinungalingan at kahangalan na makapasok sa iyong puso.
Kapag pinili mong hindi tumugon, ang insulto ay nananatili sa kanya na bumigkas nito. Siya ang nagdadala ng bigat ng kanyang kabastusan, habang ikaw ay malayang naglalakad dala ang kapayapaan. Hindi mo kailangang ipaliwanag ang iyong halaga sa taong hindi marunong kumilala ng dignidad dahil ang mismong katahimikan mo ang nagpapatunay kung gaano ka kataas kaysa sa kanila. Sa bawat pagkakataong nananatili kang payapa, pinapatunayan mo na ang iyong dignidad ay hindi nakasalalay sa opinyon ng iba. At ang pinakamagandang bahagi nito ay ang epekto. Habang sila ay patuloy na nag-iingay at nagpapakita ng kabastusan, lalo lamang nilang ipinapakita ang kanilang kahinaan. Ngunit ikaw, sa iyong tahimik na paninindigan ay nagiging haligi ng lakas na hindi nila kayang yumanig. Ang katahimikan ay hindi pagkatalo. Ito ang tagumpay ng taong nagpasya na hindi ipagpalit ang kanyang kapayapaan kapalit ng isang walang saysay na pagtatalo. Sa katahimikan, ikaw ay nagiging mas mataas, mas matatag at higit sa lahat, mas malaya. Number 2, gumamit ng lakas ng pananaw at pagwawalang bahala. Kapag may taong bastos at walang respeto, madalas nating iniisip na sila ay banta sa ating dignidad. Para bang ang bawat insulto ay sugat na dapat gamutin ng mabilis na tugon. Ngunit ayon sa Stoicism, wala talagang sino mang makakasira sa iyo maliban kung papayagan mo. Ang tunay na pinsala ay hindi nagmumula sa insulto, kundi sa iyong pagbibigay bigat dito. Sabi ni Epictetus, hindi ang mga bagay mismo ang gumugulo sa atin, kundi ang ating mga opinyon tungkol sa mga bagay na iyon. Ang insulto, gaano man ito kabigat sa pandinig, ay isa lamang tunog ng hangin. Kung hindi mo ito papansinin, ito ay mawawala na parang usok. Ngunit kung pipiliin mong isapuso ito, doon lamang ito nagiging lason na sumisira sa iyong katahimikan. Ang pagwawalang bahala ay hindi pagiging manhid, kundi matalinong pagpili kung saan mo ibubuhos ang iyong lakas at atensyon. Bakit mo ilalaan ang mahalagang oras at isipan sa isang taong ang tanging nais ay guluhin ka? Ang iyong pananaw ang magtatakda kung magiging alipin ka ng kanilang kabastusan o magiging malaya sa kanilang kahangalan. Sa tuwing may magsasalita ng masama tungkol sa iyo, tanungin ang sarili mo, ang taong ito ba ay may kakayahang baguhin ang aking pagkatao o ako lamang ang nagbibigay sa kanya ng kapangyarihang iyon? Sa sandaling makita mong ikaw pa rin ang may hawak ng iyong isip at damdamin, mawawala ang bigat ng kanilang pananalita. Ang pagwawalang bahala ay isang anyo ng katahimikan sa loob. Kapag natutunan mong ipikit ang tainga ng iyong kaluluwa sa mga salitang walang saysay, pinipili mong manatili sa mundo ng kapayapaan habang sila ay nabubulok sa sarili nilang galit. Sa ganitong paraan, napapatahimik mo sila hindi sa pamamagitan ng pagbibigay sagot, kundi sa pamamagitan ng pagkitil ng kanilang kapangyarihan sa iyo.
Sa huli, ang iyong pananaw, ang iyong kalasag. Kung hindi mo bibigyan ng halaga ang kabastusan ng iba, sila mismo ang mawawalan ng lakas. At sa katahimikang iyon, ikaw ang nagiging tunay na panalo. Number 3, itaas ang sarili sa pamamagitan ng dignidad at pananampalataya sa sariling halaga. Isa sa mga dahilan kung bakit nasasaktan tayo ng mga bastos at walang respeto ay dahil lihim nating hinahayaan na kwestiyonin nila ang ating halaga. Kapag may nagsabi ng masakit, para bang kailangan nating ipagtanggol ang ating pagkatao. Ngunit ang isang taong tunay na may dignidad ay hindi kailangang ipaliwanag ang kanyang sarili sa harap ng mga mangmang. Ang kanyang presensya pa lamang ay sapat ng sagot. Sabi ni Seneca, walang sino man ang maaaring mang-insulto sa iyo kung hindi mo siya kinikilalang may kakayahan gawin ito. Ang ibig sabihin, ang kabastusan ng iba ay nagiging totoo lamang kung papayagan mong makapasok ito sa iyong loob. Kapag pinili mong huwag itong tanggapin, mananatili itong hungkag at walang kapangyarihan. Ang dignidad ay hindi nangangailangan ng malakas na tinig. Ito ay nakikita sa paraan ng iyong pagtindig, sa katahimikan ng iyong kilos, at sa kumpiyansa sa sarili mong halaga. Kapag nanatili kang mahinahon at hindi mo ipinakita na naapektuhan ka, doon mo sila tunay na napapatahimik, sapagkat wala nang mas mabigat na sagot sa taong bastos kaysa makita nilang hindi mo kailangang ibaba ang iyong sarili upang patulan sila. Ang dignidad ay isang uri ng kalasag. Hindi ito nakikita, ngunit ito ay nararamdaman ng lahat ng taong nakapaligid sa iyo. Kung pinili mong panatilihin ang dignidad mo sa gitna ng insulto, ikaw ay nagiging halimbawa ng lakas na hindi matitinag. Habang sila ay nagmumukhang maliit at walang saysay, ikaw ay nananatiling matatag, na parang bundok na hindi kayang yumanig ng hangin. Ang dignidad ay hindi regalo ng iba. Ito ay desisyon mo araw-araw. Kapag pinili mong pahalagahan ang iyong sarili, higit sa opinyon ng bastos, walang makakapagpabagsak sa iyo. At sa bawat pagkakataong mananatili kang marangal, hindi lamang sila napapatahimik, kundi natututo rin ang iba na mas igalang ka. Number 4. Maging maingat sa salita at pananalita. Isa sa pinakamabisang paraan para patahimikin ang mga bastos at walang respeto ay sa pamamagitan ng maingat at sinadyang pagpili ng iyong mga salita. Madaling bumitiw ng matalas na tugon sa galit, madaling iparating ang init ng damdamin sa pamamagitan ng malakas na salita, ngunit ang isang tunay na Stoic ay nagtuturo na ang bawat salita ay may bigat at ang bawat kilos ay may epekto na maaring bumalik sa iyo o sa iba. Ang hindi maingat na pananalita ay maaring magdulot ng mas maraming gulo kaysa sa orihinal na insidente at sa bawat pagkakataong hindi mo napipili ang iyong mga salita, ikaw ay nagiging alipin ng emosyon at nawawala ang iyong kapayapaan. Sabi ni Epictetus, bago mo ipahayag ang anumang bagay, alamin muna kung ito ay makakabuti o makasasama sa iyo at sa iba. Ang aral na ito ay malinaw, hindi lahat ng insulto ay nararapat mong sagutin. Sa halip, ang pagiging maingat sa pananalita ay nagiging paraan upang manatili kang malaya sa gulo at hindi maipit sa laro ng kabastusan. Kapag pinili mong magsalita lamang sa tamang pagkakataon, bawat salita mo ay nagiging sandata na mas malakas kaysa sa anumang sigaw o pangiinsulto. Ang kahusayan sa pananalita ay hindi lamang tungkol sa pagpigil sa galit. Ito ay tungkol sa pinabasis ng karakter. Kapag nanatiling mahinahon ang isang tao at hindi pinapayagan ang insulto na pumasok sa kanyang isip, ipinapakita niya na hindi siya kontrolado ng iba. Ang taong bastos, sa kabaligtaran, ay inilalantad ang sariling kahinaan sa tuwing ang kanilang mga salita ay nabigo sa epekto. Ang maingat na pananalita ay isang anyo rin ng respeto, hindi lamang sa ibang tao, kundi higit sa lahat sa sarili. Ipinapakita nito na ang iyong dignidad ay hindi nakasalalay sa reaksyon ng iba, kundi sa iyong sariling paninindigan. Sa tuwing pinipili mong huwag tumugon sa kabastusan, ikaw ay nananatiling malaya, hindi nasasakal ng galit, at hindi nawawala sa landas ng katahimikan. At higit sa lahat, ang bawat salitang iyong pinili ay refleksyon ng iyong karakter at ng iyong antas bilang tao. Ang isang Stoic ay hindi kailangang ipagtanggol ang sarili sa pamamagitan ng galit o sigaw. Ang katahimikan at maingat na pananalita ay sapat ng sagot sa kahangalan ng iba. Sa ganitong paraan, kahit gaano pa kabastos o walang respeto ang kaharap mo, ikaw ang tunay na panalo. Ang kanilang galit ay nagiging hungkag, habang ang iyong katahimikan at maingat na kilos ay nagiging simbolo ng iyong lakas at dignidad. Sa huli, ang kalakasan ng tao ay hindi nasusukat sa dami ng pinapabagsak na salita, kundi sa kakayahang panatilihin ang katahimikan at kumilos ng may integridad at dignidad. Sa ganitong paraan, ang maingat na pananalita ay hindi lamang sandata. Ito rin ay proteksyon ng iyong kaluluwa at gabay sa pagpapanatili ng kapayapaan sa gitna ng gulo. Number 5. Panatilihin ang pagkontrol sa sariling emosyon. Isa sa pinakamahalagang sandata laban sa mga walang respeto at bastos ay ang kakayahang kontrolin ang sariling damdamin. Madali tayong mapikon sa bawat mura o pangiinsulto at kadalasan, ang ating galit ang siyang nagiging dahilan para tayo mismo ang mawala sa ating dignidad. Ngunit ayon sa Stoic, ang tunay na kalayaan ay nakasalalay sa kakayahang kontrolin ang sarili at hindi ang kapaligiran. Sabi ni Seneca, hindi ang pangyayari ang nagdudulot ng pagkabalisa, kundi ang iyong pananaw sa pangyayari.
Ang insulto, gaano man ito kasakit sa pandinig, ay walang tunay na kapangyarihan kung hindi mo ito bibigyang halaga sa loob ng iyong sarili. Ang galit at sama ng loob ay mga sugat na nilikha natin sa ating isipan, hindi sa salita ng iba. Kapag natutunan mong hindi hayaang kontrolin ka ng damdamin, ikaw ay nagiging malaya. Ang bawat bastos na salita ay nagiging walang laman. At ang galit ng iba ay bumabalik lamang sa kanila. Sa ganitong paraan, ikaw ang nananatiling matatag habang sila ay patuloy na bumabagsak sa sariling emosyon. Ang pagpapanatili ng kontrol sa sarili ay hindi madali. Nangangailangan ito ng disiplina, pagninilay, at malalim na pang-unawa sa sarili. Ngunit sa bawat pagkakataong pipiliin mong manatiling kalmado at hindi pabagsakin ng kabastusan, pinapakita mo na ikaw ay nakatayo sa mas mataas na antas ng karunungan at dignidad. Ang pagkontrol sa damdamin ay hindi lamang proteksyon laban sa insulto. Ito rin ay paraan upang patahimikin ang iba nang hindi gumagamit ng salita. Kapag ang galit ay hindi kumalat sa iyo, wala kang kailangan ipakita o ipagtanggol. Ang katahimikan mo at ang mahinahon mong paninindigan ang magsisilbing pinakamalakas na sagot sa bawat bastos na salita. Ang kapangyarihan ay hindi nasusukat sa lakas ng boses o sigaw. Ang tunay na kapangyarihan ay nasa kakayahan mong manatiling payapa sa gitna ng ingay at kaguluhan. Kapag natutunan mong kontrolin ang sarili, wala nang makakapagpabagsak sa iyo. At sa katahimikan at kalmado mo, ang mga bastos ay napapatahimik nang hindi mo kailangang itaas ang tinig mo. Number 6. Iwasan ang pagtatalo at piliin ang mas mataas na landas. Kapag may humahamon sa iyong pasensya sa pamamagitan ng kabastusan at kawalang respeto, ang unang instinto ay sumagot at makipagtalo. Madaling maengganyo sa init ng damdamin at sa kagustuhang ipagtanggol ang sarili. Ngunit ang Stoic ay nagtuturo na ang pinakamalakas na sagot ay hindi palaging nagmumula sa salita. Ang bawat pagtatalo ay maaring maging lason na sumisira sa katahimikan ng iyong isipan at nagiging dahilan upang lumubog sa emosyon. Ang tunay na lakas ay nakikita sa kakayahang iwasan ang walang saysay na sagupaan at piliin ang mas mataas na landas, ang landas ng katahimikan, paninindigan at dignidad. Sabi ni Marcus Aurelius, ang isa ay hindi dapat hayaang guluhin ng iba. Kung mayroong galit o pangiinsulto, iwanan mo ito na parang hindi mo narinig. Ang aral na ito ay malinaw at may bigat. Ang pagtalikod sa pagtatalo ay hindi kahinaan. Sa halip, ito ay tanda ng higit na karunungan, ng kontrol sa sarili, at ng kapasidad na hindi pabagsakin ng kapangyarihan ng iba. Kapag pinili mong huwag makipagsagupaan sa mga bastos, ipinapakita mo na ikaw ay nakatayo sa mas mataas na antas ng moral at mental na kalakasan.
Ang pagtatalo ay parang apoy na kapag pinukaw ay lalong lumalakas. Habang ikaw ay kumikilos sa init ng damdamin, nadadala ka sa sarili mong galit at hindi mo namamalayang nawawala ang katahimikan at kapayapaan. Ngunit sa pamamagitan ng pag-iwas at katahimikan, nananatili kang malamig, mahinahon at kontrolado. Ang isang taong walang respeto ay patuloy sa kanyang gulo, ngunit ang iyong presensya bilang isang taong matatag na hindi pumapayag na pabagsakin ng galit ay sapat na upang patahimikin ang ingay. Ang pagpili ng mas mataas na landas ay nangangailangan ng matinding disiplina, malalim na pang-unawa sa sarili, at paninindigan sa sariling prinsipyo. Ito ay hindi madali at maraming pagkakataon na ang tukso ay malakas. Ngunit sa bawat oras na pinipili mong huwag makipagtalo, pinipili mong protektahan ang iyong isipan, ang iyong dignidad, at ang iyong kapayapaan. Ang katahimikan mo ay nagiging sagot, at ang presensya mo ay nagiging pader na hindi kayang yumanig ng kabastusan. Ang mga bastos at walang respeto ay napapatahimik hindi sa pamamagitan ng pagbibigay sagot sa kanilang kabastusan, kundi sa pamamagitan ng pagpili mo na hindi papatulan ang kanilang laro. Sa katahimikan, sa mahinaong pag-iwas at sa kontrol sa sariling emosyon, ikaw ang tunay na nanalo. Ang kanilang galit ay nananatiling hungkag at ang iyong dignidad at kapayapaan ang pinakamatibay na sandata na hindi nila kayang tapatan. Number 7. Magpakita ng halimbawa at panatilihin ang integridad. Sa huling paraan para patahimikin ang mga bastos at walang respeto, nakatuon tayo sa pinakamataas na anyo ng Stoic disiplina, ang pagpapakita ng halimbawa at pagpapanatili ng integridad sa lahat ng pagkakataon. Ang bawat aksyon mo, bawat salita, at bawat katahimikan ay nagsisilbing mensahe sa mundo. Ang kabastusan ng iba ay hindi kailangang sagutin ng kabastusan. Sa halip, ito ay pagkakataon upang ipakita kung sino ka talaga at kung gaano mo pinahahalagahan ang iyong sarili. Sabi ni Epictetus, huwag hayaang ang pag-uugali ng iba ay sirain ang iyong katahimikan at kabutihan. Ang aral na ito ay malinaw at makapangyarihan. Ang integridad ay hindi nakasalalay sa kung paano ka tinatrato ng iba, kundi sa kung paano mo pinipili na kumilos sa bawat pagkakataon. Ang taong may integridad ay nananatiling matatag sa prinsipyo, hindi napapalitan ng emosyon, at hindi nahuhulog sa bitag ng kabastusan. Ang pagpapakita ng halimbawa ay mas malakas kaysa anumang salita.
Kapag nanatili kang mahinahon sa harap ng insulto, kapag pinili mong hindi sumagot sa galit at kabastusan, ipinapakita mo sa lahat, kasama na sa taong nagpakita ng kawalang respeto, ang tunay na lakas at katahimikan. Ang bawat kilos mo ay nagtuturo ng aral, at sa bawat sandali na pinipili mong panatilihin ang iyong integridad, pinapatahimik mo sila sa paraang hindi nila maiwasang makita at maramdaman. Ang integridad ay parang ilaw na nagbibigay gabay sa mga tao sa paligid mo. Habang ang iba ay naliligaw sa galit at kawalang disiplina, ang katahimikan at prinsipyo mo ang nagsisilbing patnubay at paalala kung ano ang tunay na lakas. Ang halimbawang ipinapakita mo ay nagiging tahimik na aral. Hindi kailangan ng malalakas na salita o sigaw para ipakita ang kapangyarihan ng katahimikan at prinsipyo. Sa bawat pagkakataong pinipili mong manatiling tapat sa iyong prinsipyo, pinapakita mo na ang tunay na lakas ay hindi nasusukat sa dami ng pinapabagsak na salita o sa lakas ng tinig. Ang tunay na lakas ay nasa tibay ng loob, sa kontrol sa sarili at sa kakayahang panatilihin ang kapayapaan kahit sa harap ng kabastusan. Ang mga bastos at walang respeto ay napapatahimik hindi dahil sa galit na iyong ibinato, kundi dahil sa dignidad at katahimikan na ipinapakita mo sa bawat kilos at desisyon mo. Ang pinakamalakas na sandata laban sa kabastusan ay hindi galit, hindi sigaw, at hindi panunumbat. Ito ay ang iyong katahimikan, ang iyong integridad, at ang paraan ng pamumuhay na ipinapakita sa mundo kung sino ka at kung ano ang pinapahalagahan mo. Kapag pinili mong manatiling tapat sa iyong prinsipyo at ipakita sa pamamagitan ng halimbawa, ikaw ay nananatiling malakas, matatag, at higit sa lahat malaya. Ang mga bastos ay napapatahimik sa harap ng iyong halimbawa, at ang katahimikan mo ay nagiging patunay ng tunay na lakas na hindi kayang tapatan ng sinuman. Ang lakas ay nasusukat sa katahimikan sa gitna ng kaguluhan, sa kontrol sa sariling damdamin, sa pagpapanatili ng dignidad at sa pagpili ng mas mataas na landas sa halip na pabagsakin ka ng kabastusan ng iba. Ang bawat hakbang na ating tinalakay mula sa pagpili ng katahimikan, pagwawalang bahala sa galit ng iba, pagtaas sa pamamagitan ng dignidad, maingat na pananalita, pagkontrol sa sariling emosyon, iwas sa pagtatalo, hanggang sa pagpapakita ng halimbawa at integridad ay gabay upang mapanatili mong malakas at malaya ang iyong isip at puso. Huwag hayaang ang kabastusan ng iba ang maging sukatan ng iyong halaga. Huwag hayaan na ang galit at insulto nila ay maging dahilan para mawala ang iyong katahimikan. Sa bawat pagkakataong mananatili kang mahinahon at matatag, ikaw ang tunay na panalo. Sa katahimikan mo, sila mismo ang napapatahimik at sa dignidad at prinsipyo mo, ang mundo ay nakikita kung sino ka talaga.
Kaibigan at kapatid, muli, inaanyayahan kita na mag-subscribe sa ating channel para lagi kang updated sa mga bagong videos na aking gagawin at babago sa pananaw mo sa buhay. Sama-sama nating tuklasin ang lakas ng katahimikan, ang kapangyarihan ng integridad at ang karunungan ng Stoic Philosophy na magbibigay gabay sa bawat hakbang ng ating pag-unlad bilang tao. Palaging tandaan, ang pinakamatinding sandata laban sa kawalang respeto ay hindi galit, kundi ang tibay ng iyong loob, katahimikan ng isip at integridad ng puso. Maraming salamat po, mag-ingat po tayo palagi at kay Lord palagi ang papuri.